Good morning, Philippines! Kain tayo ng pandesal. Yan, syempre sa Pilipinas lang may pandesal tuwing umaga kasi maraming nagtitinda. Sa Hong Kong, hindi sariwa yung pandesal kasi minsan-minsan ka lang nakakalabas. Yan, tagto two pesos po itong isang pandesal nila dito. Lalagyan ko siya ng cheese. Syempre, meron na akong kape. Yan. Medyo mapait ako magtimpla. Pero ang masarap dito, yung pandesal, sawsaw mo sa kape. Yan. Mm. Diba masarap? Bakit kaya nakaugalian ng mga Pilipino na ano, isawsaw yung tinapay sa kape? Saan mo nagaya, Axel?
Ewan.
Sinasawsaw mo yung tinapay sa kape. Diba? Ako nagaya ko kay Lola. Kay Lola Serapin nun. Kasi sabi niya, wala akong ngipin, kaya sinasawsaw ko yung tinapay ko sa, pan, sa ano, sa kape. So, yun po siguro yung pinaka-purpose doon. Pag wala ka ng ngipin, sawsaw mo yung tinapay sa kape. Tapos, syempre, bata tayo, ginagaya natin. Kasi mga bata gaya-gaya. Hanggang nakaugalian na ng mga Pilipino na yung tinapay sinasawsaw sa kape. Di ba, Axel?
Hmm.
Kahit hindi tayo bungal, kahit may ngipin tayo. Kasi yun yung nakita natin, yung nakaugalian na ng mga matatanda. So, ginagaya na natin. Eh, pwede namang hindi isawsaw yung pandesal o kaya yung tinapay dun sa kape. Mas thrill kung kinakagat mo. Tulad niya, no? Ayan, no. Nilagyan ko siya ng cheese. Yan, sarap. Masanay kasi akong kumain ng tinapay sa umaga, tsaka kape lang. Tapos after mga ten o'clock, ganun, doon pa lang ako magbre-breakfast. Lalong-lalo na sa Hong Kong. Busy-busy ako doon sa umaga. So, tinapay lang talaga tsaka kape.
So, yan na yung update natin sa masarap ng pandesal dito sa Paniqui. And bukas din na ako makakakain ng pandesal.
Mga kajay.
Babalik na ako. Lagi na lang slice bread. Slice bread, slice bread, toast bread, slice bread. Yan. Magsa- magsawa tayong kumain ng pandesal ngayon.